Para walang gana si Michelle ngayon ah. Magkano ah?
Hindi naman siya pinapakain.
Ah?
Hindi naman siya pinapakain.
Ay, ganon. Oh. Lakad lang para exercise. Tama yan. Oo, para masiksi yan si Michelle. Tumataba na siya, no? Pag ano, no?
Mataba sila.
Tana, tingnan mo, oh, ang likod niya, oh, lalapad na, oh. Oh, dati sumisiksi siya eh. Ngayon, lumalapad na eh. No? Ayan. Hindi na. Oh. Pagbantay, pre, baka kakainin ka yan. Yeah.
Okay naman yan.
Oh, tingnan mo, masama ang tingin sa'yo, pre.
How?
Oh. Patayaw. Patayaw ang ano. Oh. Ayan. Napakyut rin, oh. Bigyan mo daw siya bula.
Pwede.
Ayan, oh. Ayan, oh, tingnan mo, oh, oh.
Ang bola ay ano yan. Highest reward yan bola.
Oh. Ayan. Akala niya nandyan. <laughs> Akala niya nandyan. Pinaano na siya. Wala pa, relax ka muna, Michelle, relax. So, ayan, aplusin mo. Para ano talaga si Michelle. Oh.
Ikot-ikot lang ang pakita lang sa camera.
Tama, oh.
Roving lang po to, roving.
Ikot-ikot lang. Para kunwari lang nagtatrabaho, di ba?
Tatrabaho.
Ah, nagtatrabaho lagi talaga, pero kunwari lang. Oo. Ayan, oh. Oh. Doon kasi sa labas, sobrang init eh. Kaya dito muna sa Rotonda. Ayan. Search. Baka yung daga na yung ano niyan. Oh. Paano kung makakita siya dyan ng sawa? Hindi matakot yan.
Sawa.
Sawa.
Ano ka ba?
Ahas, kung ganun.
Ahas.
Paano kung makakita siya dyan? Hindi siya matakot. Ah.
Hindi pa naman siya nakakita nun.
Ha?
Hindi pa naman siya nakakita ng ahas.
Kaya nga, kung halimbawa naman makakita siya, atakihin niya yon or ano siya, aatras.
Hindi ah. Amoy niya lang. Aamoy niya lang, tapos patay siya.
Patay siya doon, tutuklawin siya doon.
Kaya nga.
Oo. Di iba kasi aso kasi pag makakita ng mga ahas eh. Pagkatulad nito, may ano siya, may talent. Oo.
Paano ano natin eh.
Ay, 3 minutes lang. 5 minutes na ata yan.
Wala pa. Michelle! Michelle, Michelle, Michelle! Michelle! Michelle, Michelle, Michelle!
Tama, wala pa siyang ginagawa. Pagod na siya. So, 1 minute kasi.